Mga dahil may star apple, guys. Tarag punuan, taas tayo. Yan, hinay ba ha? Ay, pag-amping ba des taas? Taas tayo, guys. Ah. Uy, masa to? Diri. Namura to dito ra itsa day. Subang makagagat makamatay.
Hapon, hapon.
Mura.
Nakagtan.
Kuha ninyo. May salo ninyo ng sako.
Ki ra ba itambal ana?
Ha?
Ki ki. Oh.
Pangangahon.
Diyos ko, Mariosip.
Anak baka mo doon.
Nulod-nulod naman na ito ang dalunggan.
Ato ato kuan.
Siguro, guys, og wala na kakahuyan diri, guys. Murag kita kaya nang diya oh. Bus. Kay dagdag as kay kuan diri mga kahoy dahil naa pa yung mga <laughs> Kaluya ba pag inangat diri, guys? Ug moangat sa diri. Makapasingot ra man gud ni, guys, og mga ni guys buntod, pero dili pero sige balay. Perming kaluya. Okay. Pusing-pusingan kami kay pagsimangka. Punto na.
Malata ra nang nasa sako.
<laughs>
Paano nyo ng kahoy?
Patawa sa mga bata. Tabaday. Tabaday.
Tara ninyo.
Ibutang ninyo sa diha anang mga kuan day dahil salod na pud sa sako.
Atro day. Ato dito atro.
Tamis guro ni diri star apple. Look at me, I'm a kangaroo. <laughs> Mga bata, guys. Nan, kay mangu ako ra ro'y tagakag usa. Pangayo ko usa. Kuha karon.
Ang tawa na tawa ninyo. Ang tawa ninyo.
Ah! <laughs> Pagsalod ra mo.
Pangusog.
Pangusig kay parting kusuge.
Ato sarion tayo.
Sige sa port.
Yan.
Ang tawa ninyo ng star apple sa dapit.
Okay.
O, bantay.
Sige.
Dara, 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 dara.
Kuratsan. Ow!
O, dapa, dapa. O. Na.
Ayaw dito ano.
Pag
Mag-craving ang mga person og star apple.
Oh.
Kani mo siguradong patubol gini.
Oh.
Oh, <laughs> hina.
Dapa.
Pagkatamisa. Nabot na akong load 600.
Try ko. Bantay na ako ang sundang ay ranggot ay asang ito pa.
Dapa.